Sa kasaysayan ng ating bansa, palaging bumabalik ang tanong, paano nga ba natin ipinapakita ang ating pananampalataya at paniniwala sa ating mga pinuno?
Sa mga nakaraang dekada, sa bawat halalan, lumilitaw ang tanong na ito, nagiging metapisikal dahil hindi lamang ito tungkol sa kandidato, kundi sa pagtingin natin sa Diyos at sa ating moral na prinsipyo.
Guys, ito yung nabunot natin.
Kung tatanungin natin, bakit nga ba laging bumabalik ang multo ng metapisika sa ating politika? Di ba sa bawat halalan nariyan ang isyu ng relihiyon at Diyos na para bang palaging nagiging bahagi ng mga desisyon ng mga politiko at mamamayan?
Oo, Juan, pero hindi ba ang metapisika ay nangangahulugang mas malalim sa pananaw ng realidad sa ating buhay? Hindi lang ito basta usapin ng relihiyon. Ito ay isang pagtatanong sa kung anong ibig sabihin ng ating mga aksyon at kung paano ito nakakaapekto sa ating moralidad at politika sa pananaw.
Maya, ikaw naman. Kung usapang politika, hindi pwedeng hindi ituring na praktikal ang lahat ng bagay. Paano mo ipaliliwanag ang mga politiko na, gina- na ginagamit ang relihiyon para makuha ang boto ng tao? Isang pahayag na pananampalataya ang mga nagpapakita ng Diyos sa mga pangako nila yan. Ang nagpapalakas sa kanila, hindi metapisika, kundi politika lang.
Pero Luis, may punto rin si Maya. Kapag pinag-uusapan natin ang Diyos at ang ating relihiyon, hindi natin matatakasan ang pagiging metaphysical. Ibig sabihin, ang paghahanap ng higit pa sa material na mundo. Isang siklo ng muling pagsilang at pagkawala ang nagaganap sa ating lipunan. Patuloy na bumabalik ang mga ideya ng relihiyon at moralidad sa bawat halalan, ngunit nakatago sa likod ng mga politikal na motibo.
Minsan naiisip ko, ito bang papel ng Diyos sa ating politika? Ang pagnanasa ng magkaroon ng tamang leader? O baka ito lang ang paraan ng mga tao para maghanap ng katiyakan sa isang bagay na hindi tiyak? Kaya't bumabalik ang mga isyong metapisikal kasi sa Pilipinas, ang Diyos at politika ay tila walang katapusan. Nauurong pero patuloy.
Magandang araw po sa ating lahat. Sa ating patuloy na pagtalakay ng isyu ng relihiyon at politika sa ating bansa, nais ko pong iparating na napakahalaga ng papel ng simbahan sa ating pamumuhay. Ngunit sa kabilang banda, hindi ba't ito rin ang nagiging ugat ng mga kontrobersya sa ating gobyerno?
Bilang isang lingkod ng Diyos, nais ko pong iparating na ang simbahan at relihiyon ay hindi dapat hiwalay sa politika. Sa ating bansa, ang ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos ay bumubuo sa pundasyong ating mga moral na desisyon at mga patakaran. Hindi po ito dapat tinatanggal, kundi inaayos sa tamang paraan upang magsilbing gabay sa mga namumuno.
Pero, Pastor, ang tanong ko po ay paano natin masisiguro na hindi ginagamit ang relihiyon para sa pansariling interes o kapakinabangan? Ang ilang mga politiko ay may koneksyon sa relihiyosong grupo at kung minsan ang mga, ang mga desisyon nila ay tila alinsunod sa turo ng simbahan at hindi sa kagustuhan ng nakararami.
Kung maghahanap tayo ng mga hindi tamang motibo, hindi po relihiyon ang dapat sisihin, kundi ang mga tao na may malasakit lamang sa sarili nilang interes. Sa totoo lang, kami po sa simbahan ay walang kinalaman sa mga personal na agenda ng mga politiko. Ang aming layunin ay turuan silang mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Ang relihiyon, kung tunay na sinusunod, ay magtutulungan upang mapabuti ang lahat.
Ngunit ang kasaysayan ng ating bansa, Pastor, ay puno ng mga halimbawa kung saan ang mga relihiyosong lider ay naging bahagi ng mga isyong pampulitika. Sa kabila ng mga mabuting layunin, ang paghahalo ng relihiyon at politika ay lumikha ng isang alon ng hindi pagkakaunawaan at hindi pagkakapantay-pantay. Paano po natin matitiyak na hindi mauurong ang ating mga prinsipyo kapag dumaan tayo sa mga ganitong uri ng isyu?
Hindi ko alam kung may sagot tayo sa mga tanong na yan. Pero ang sigurado, ang Diyos at ang politika ay hindi na mawawala. Mahirap tanggapin pero siguro ganito tayo bilang mga Pilipino. Hindi lang ang sistema ng gobyerno ang nagpapasi ang nagpapasya kundi ang ating pananampalataya sa Diyos.
Siguro nga, Luis. Kaya bumabalik-balik ang multo ng metapisika, sapagkat ang Diyos at politika sa Pilipinas ay hindi matitinag. Lagi silang magkasama sa hirap at ginhawa, sa mga pagpapasya at pananampalataya.
Hindi ba't ganito tayo mag-isip? Laging magkasama ang Diyos sa ating politika, kahit ano pang ating pagkakaiba at pananaw.
At siguro nga ito ang aral natin sa pagtutok sa paksang ito, isang pagninilay sa ating mga halaga bilang mga Pilipino, sa Diyos, sa politika at sa ating pangarap para sa isang mas makatarungan at makatuwid na bansa.
Kahit saan tayo magpunta, patuloy ang paghihintay ng bawat isa. Ang Diyos at ang politika ay walang katapusan sa ating bansa. At marahil ay hindi talaga natin tumutukoy kung bakit nga ba patuloy itong bumabalik.